Hindi lahat ng patay ay nagpapahinga. Ang ilan ay bumabalik dala ang galit, dala ang sumpa. At ngayong gabi, ang kanyang kwento ay magsisimula. Sa isang baryo na laging nababalot ng ulap at hamog, may lumang bahay na iniwasan ng lahat. Tahimik ito sa araw, ngunit sa gabi, parang humihinga ang mga dingding at umuungol ang mga bintana. Ang bahay ay dating pag-aari ng isang babae na tinatawag nilang si Alondra. Siya ay biyuda, iniwan ng asawang biglang namatay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ngunit hindi iyon ang tunay na simula ng kanyang kasaysayan. Dahil may mga usap-usapan na ang kanyang asawa ay isang nilalang na hindi tao, isang demonyo na nagkukubli bilang mortal. Pagkaraan ng pagkamatay ng lalaki, si Alondra ay nawala ng ilang buwan. At nang siya ay bumalik, hindi na siya ang babaeng kilala nila. Ang kanyang balat ay maputla, halos parang walang dugo. Ang kanyang mga mata ay tila kumikislat sa dilim, parang may sariling apoy na nagliliyab. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang presensya ay nagdadala ng bigat. Parang bawat hininga ng mga taong nakapaligid ay unti-unting naupos. Madalas siyang makita sa may ilog tuwing hatinggabi. Nakaupo siya sa batuhan, nakasuot ng itim na belo, at ang kanyang mga kamay ay nakasawsaw sa malamig na tubig. Minsan, may maririnig na mahihinang hikbi. Ngunit ang mga hikbing iyon ay nauwi sa mababang halakhak. Isang halakhak na nakakayanig ng buto. Lalo na sa mga lalaking dumaraan. Marami ng lalaki ang biglang nawala sa baryo. May mga magsasakang hindi na nakabalik mula sa bukid. May mga mangingisdang hindi na nakauwi mula sa pangingisda. Kapag natagpuan ang kanilang mga katawan, ang kanilang mga mata ay nakadilat. Puno ng takot na tila nakita nila ang mismong impyerno bago sila mamatay. Sa bawat bangkay, nakaukit sa kanilang dibdib ang marka ng mga kuko. Parang hinila palabas ang kanilang hininga ng isang nilalang na uhaw sa paghihiganti. Ang mga matatanda sa baryo ay nagsabing ang biyuda ay bumalik hindi na bilang tao, kundi bilang asawa ng demonyo. At ngayon, siya ay naniningil sa lahat ng lalaking nagtaksil, nagloko, at nagpakasama sa kanilang mga asawa. Ngunit isang gabi, habang ang buwan ay bilog at ang hangin ay mabigat, isang grupo ng kalalakihan ang nagtipon. Pinangungunahan sila ng isang tapang-tapangan na si Ernesto, na sinabing siya ay hindi natatakot. Dala nila ang mga lampara at itak, sabay-sabay silang nagtungo sa ilog. Ang hamog ay bumalot sa kanila, makapal at nakakapanghina ng loob. Naroon nga si Alondra, nakatalikod, ang kanyang buhok ay nakalugay at kumakaway sa hangin. Sa una, siya ay nakaupo lamang. Ngunit nang maramdaman niya ang kanilang pagdating, dahan-dahan siyang tumayo. At nang siya ay humarap, gusto mo ba ituloy ko hanggang klimats kung paano niya sila sinalubong? At nang siya ay humarap, ang mga lampara ng mga lalaki ay sabay-sabay na kumura. Parang may hangin na dumaan, ngunit wala silang nadama. Ang mukha ni Alondra ay natakpan pa ng belo, ngunit sa likod ng manipis na tela, nakabakat ang isang ngiti. Hindi iyon ngiti ng kasiyahan, kundi ng isang hayop na nagugutom. Si Ernesto ang unang lumapit. Inangat niya ang itak at sumigaw ng hamon, Ngunit bago pa niya maibaba ang sandata, kumilos si Alondra. Parang isang anino, mabilis siyang gumalaw. Sa isang kisap, nasa harapan na niya ang biyuda. Inabot ni Alondra ang kanyang mukha, malamig ang palad na parang yelo. At sa isang iglap, ang mga mata ni Ernesto ay lumaki, punong-puno ng takot. Wala siyang naisigaw, dahil mula sa kanyang bibig ay dumaloy ang usok na kulay itim. Unti-unti, bumagsak ang kanyang katawan sa lupa, nangingisay, habang ang kanyang kaluluwa ay parang hinihigop palabas ng kanyang mga mata. Ang mga kasama niyang lalaki ay nagsitakbuhan, ngunit ang hamog ay lalong kumapal. Parang bawat direksyon na tinatahak nila ay nauwi sa parehong lugar, ang ilog, at si Alondra na nakatayo sa gitna. Ngayon ay hindi na siya nakabalo. Ang kanyang mukha ay lantad na, at iyon ay hindi na mukha ng tao. Ang balat ay nabiyak, ang mga mata ay apoy na pula, at ang kanyang ngiti ay may mga ngiping mahahaba at matutulis. Ang kanyang leeg ay mahaba, parang ahas na handang lumapa. Isa-isa niyang sinunggaban ang mga lalaki. Ang kanilang mga sigaw ay kumawala, ngunit agad ding nalunod sa hangin. Bawat isa ay hinahawakan niya sa dibdib, at mula roon ay dumadaloy palabas ang kanilang hininga. Ang kanilang balat ay kumukulubot, ang kanilang mga mata ay nanlalaki. Ang lupa ay nagmistulang sementeryo ng mga bangkay na walang laman, iniwan lamang ang balat at buto. Hanggang sa wala nang natira, kundi ang katahimikan. Ang ilog ay muling umagos, ngunit sa ibabaw ng tubig ay lumulutang ang anino ni Alondra. Ang kanyang tinig ay muling naglabas ng halakhak, isang halakhak na sumasabay sa lagitik ng hangin. At mula sa dilim, may mga mata na bumukas, parang may libo-libong nilalang na nakamasid sa kanya. Mga nilalang na mula sa kailaliman, mga nilalang na nagsisilbing saksi sa kanyang paghihiganti. Ngunit sa baryo, may naiwan pang isang lalaking hindi pa niya nahahawakan. At iyon ay ang batang anak ni Ernesto, isang batang inosente na walang kamalay-malay sa kasalanan ng kanyang ama. Ngunit ang gabi ay mahaba, at ang biyuda ng lagim ay hindi napapagod. Sa baryo, matapos ang pagkawala ng mga lalaki, lumaganap ang takot na parang apoy na kumakain ng tuyong dahon. Ang mga kababaihan ay nagkulong sa kanilang mga bahay. Ang mga bata ay hindi pinatulog mag-isa. Ngunit sa gitna ng lahat, ang anak ni Ernesto, si Daniel, ay nakaupo sa may hagdan ng kanilang bahay, nakatitig sa kadiliman ng kalsada. Wala siyang kamalay-malay sa sinapit ng kanyang ama. Ang alam lamang niya ay hindi pa ito umuuwi, at ang kanyang nanay ay walang tigil na umiiyak. Habang ang hangin ay dumadaan, may dala itong malamig na halimuyak ng bulaklak na nalanta. Sa bawat paghinga ng bata, parang may aninong dumarampi sa kanyang batok. Sa dilim, sa gilid ng mga puno, may kumikilos. Mabagal, tahimik, at mula roon, lumitaw si Alondra. Ang kanyang mga mata ay hindi nakatuon sa nanay, kundi sa bata. May kakaibang kislap sa kanyang titig, halo ng pagnanasa at pangungulila. Parang may naalala siya sa inosenteng mukha ng bata. Hindi agad siya lumapit. Nanatili siyang nakatayo, pinagmamasdan lamang ang pamilya. Ngunit sa bawat segundo, ang kanyang presensya ay lalong bumigat.
Parang may nakadagan sa dibdib ng lahat ng nasa loob ng bahay. Ang ilaw ng lampara ay biglang kumurap at namatay. Ang nanay ni Daniel ay napasigaw, mabilis na kinarga ang bata at isinara ang pinto. Ngunit kahit gaano katibay ang kandado, naroon pa rin ang malamig na hangin na dumadaloy sa bawat siwang ng dingding. At sa gitna ng dilim, narinig nila ang hikbi. Hikbi ng isang babae. Mabagal. Masakit. Parang ina na nawalan ng anak. Si Daniel ay napatingin sa kanyang ina. "Nanay, sino po yon?" Mahina niyang tanong. Hindi nakasagot ang babae, nanginginig ang kanyang katawan, at mahigpit niyang niyakap ang anak. Ngunit ang hikbi sa labas ay naging halakhak, at ang halakhak ay naging ungol, malalim, parang mula sa ilalim ng lupa. Biglang tumigil ang lahat. Tahimik, walang kahit anong tunog, maliban sa mabilis na tibok ng puso ng mag-ina. Pagkatapos, dahan-dahang gumalaw ang pinto. Hindi dahil sa hangin, kundi dahil may kamay na dumadampi sa kahoy. Ang mga kuko ay humahagod, nag-iiwan ng mahabang guhit. Isa, dalawa, tatlo, parang sinusukat ang tatag ng kanilang tahanan. Mula sa itaas ng bubong, may narinig silang mabigat na yabag. Mabagal. Sunod-sunod. Ang bahay ay parang pinapainog ng isang presensya na hindi nila nakikita. At sa gitna ng katahimikan, may boses na lumabas, isang bulong, malamig, malinaw, at nakatuon sa bata. "Daniel." Ang pangalan niya ay tinawag, mahaba at puno ng pagnanasa. "Lumabas ka." Ang bata ay nanginig, ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, para bang ang kanyang mga paa ay gustong kumilos, gustong sundin ang tinig. Niyakap siya ng kanyang nanay, buong lakas, halos maputol ang hininga ng bata. Ngunit ang boses ay paulit-ulit. "Lumabas ka, Daniel, ako ang asawa ng iyong ama, at ako rin ang magiging ina mo." Sa sandaling iyon, biglang bumukas ang lahat ng bintana. Pumasok ang malamig na hangin, kasabay ng amoy ng dugo at bulok na laman. At sa gitna ng pag-ihip ng hangin, doon nila nakita ang mukha ni Alondra. Nakadikit sa salamin, nakangiti, ang kanyang mga mata ay pula at apoy, ang kanyang ngipin ay matutulis, at ang kanyang dila ay humahaba na parang ahas. Ang kanyang tingin ay nakatuon lamang kay Daniel. Ang mukha ni Alondra ay nanatiling nakadikit sa salamin. Ang kanyang mga mata ay kumikislap, sumasayaw ang pula sa gitna ng itim na balintataw. Ang kanyang ngiti ay lalo pang humaba, nagbunyag ng mga ngipin na tila mga piraso ng basag na salamin, handang bumaon. Sa loob ng bahay, ang nanay ni Daniel ay halos mawalan ng hininga sa takot. Yumakap siya ng mahigpit sa anak, parang iyon na lamang ang tanging proteksyon laban sa nilalang sa labas. Ngunit hindi sapat ang kandado, hindi sapat ang mga pader, at lalong hindi sapat ang dasal na minumura ng kanyang labi. Biglang yumanig ang buong bahay. Ang bubong ay nag-ingay, parang may mabigat na bagay na tumalon dito. Mula sa kisame, may narinig silang mga kaluskos, gumagapang, umiikot, parang mabangis na hayop na naglalaro. Nang sumilip ang nanay sa itaas, nakita niya ang mga kuko ni Alondra na dumudungaw, bumabaon sa kahoy, habang dahan-dahang binubutas ang kisame. Sa bawat galaw, nahuhulog ang alikabok at piraso ng kahoy, bumabagsak sa kanilang buhok at balikat. "Daniel," muling bulong ang tinig, mas malapit, mas malinaw, at mas mapang-akit. Ang bata ay nanlilisik ang mga mata, parang may hinihila sa kanyang kaluluwa. Dahan-dahan siyang kumakawala sa yakap ng kanyang ina, parang wala sa sariling susunod sa tinig. "Anak, huwag," sigaw ng kanyang ina, sabay higpit ng hawak. Ngunit ang malamig na hangin ay dumaloy sa pagitan nila, parang may humihila sa bata palayo. Sa isang iglap, nabasag ang isa sa mga bintana. Ang mga bubog ay kumalat sa sahig, kumikislap sa liwanag ng buwan. At doon, dahan-dahang sumuot si Alondra. Ang kanyang katawan ay nagmistulang usok, parang likidong dumudula sa maliit na siwang, hanggang sa siya ay tuluyang nakapasok. Sa loob ng bahay, ang presensya niya ay parang apoy na sumusunog ng hangin. Mabigat, mainit, at nakakapaso, kahit malamig ang kanyang balat. Ang nanay ni Daniel ay umatras, niyakap ang kanyang anak, at dinala sa pinakadulong sulok ng silid. Ngunit ang mga mata ni Alondra ay nakatuon lamang sa bata. Parang hindi niya nakikita ang ina. Parang wala itong halaga. "Daniel," mahinang tinig niya, halos parang awit. "Ako ang bagong ilaw ng iyong gabi, sumama ka sa akin." Habang nagsasalita, ang kanyang anyo ay nagbabago. Ang kanyang buhok ay humaba, umabot hanggang sahig, gumagapang na parang buhay. Ang kanyang mga kamay ay humaba rin, ang mga kuko ay naging matatalas na tila mga patalim. Sa bawat hakbang niya, naririnig ang tunog ng kuko sa sahig, lagitik na kumikiskis sa kahoy. Ang ina ay halos mawala ng lakas, ngunit sa loob ng kanyang dibdib ay sumiklab ang tapang na dulot ng desperasyon. Humawak siya ng kahoy na nabali mula sa upuan, itinapat sa nilalang, at sumigaw. "Lumayo ka sa anak ko." Ngunit si Alondra ay huminto lamang, at tumawa. Isang tawa na hindi galing sa isang bibig lamang, kundi parang galing sa daan-daang lalamunan. Umuugong ang buong bahay sa halakhak na iyon. At sa kanyang pagtawa, ang mga anino sa paligid ay gumalaw. Mula sa sahig, mula sa pader, mula sa mismong kisame, parang may mga kamay na umuusbong, mga kamay na itim, mahahaba, at puno ng kuko. Unti-unti nilang pinalilibutan ang mag-ina, parang mga alon ng dilim na hindi matakasan. Ngunit bago tuluyang madakip, biglang kumulog sa labas. Isang malakas na kulog, kasabay ng kidlat na dumaan sa bintana. Sa liwanag nito, sandaling bumalik ang anyo ni Alondra sa pagiging tao. Sandaling tumigil ang kanyang halakhak. At sa kanyang mga mata, may kumislap na parang kirot, isang alaala ng pagiging ina, isang alaala ng sariling anak na nawala. Ngunit mabilis ding nawala iyon, nilamon ng apoy na pula. Muli siyang ngumisi, at muling humakbang palapit sa bata. Muling humakbang si Alondra, ang kanyang mga paa ay halos hindi bumibigat sa sahig, parang lumulutang. Ang mga anino sa paligid ay gumagalaw kasabay niya, parang mga aliping handang sumunggab sa mag-ina. Ang ina ni Daniel ay nanginginig, ngunit hindi siya umatras. Higpit-higpit pa rin niya ang kahoy na hawak, kahit alam niyang walang laban iyon sa isang nilalang na hindi na tao. Ang kanyang mga mata ay namumugto sa luha, Ngunit sa ilalim ng takot ay may apoy ng matinding determinasyon. "Hindi mo makukuha ang anak ko," mahina ngunit mariin niyang sabi. Ngumisi si Alondra. "Hindi mo siya maitatago sa akin, dahil dugo ng taksil ang dumadaloy sa kanyang mga ugat." Sagot niya, ang kanyang tinig ay parang dumadagundong sa bawat sulok ng silid. Dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang kamay. Ang mga kuko ay kumikislap, parang matalim na pinahiran ng dugo. Sa bawat galaw niya, nararamdaman ng mag-ina ang lamig na pumapasok sa kanilang balat. Si Daniel ay nakapikit, nanginginig sa bisig ng kanyang ina. Ngunit bigla siyang nagsalita, mahina, parang bulong. "Nanay, may narinig akong boses." Nanlaki ang mata ng ina. "Ah, anong boses, anak?" "Isang babae, humihingi ng tulong." Bago pa makasagot ang ina, biglang kumulog ulit. Ngunit ang kulog na iyon ay hindi tulad ng una. Kasabay nito, may dumagundong na parang tunog ng mga kampana mula sa malayo. Sa bawat tunog, nanginginig si Alondra. Ang kanyang mga mata ay kumurap, parang may nasusunog sa loob niya. Sumigaw siya nang malakas, isang hiyaw na puno ng galit at sakit. At sa iglap na iyon, nakita ng bata ang isang imahe sa likod ni Alondra. Isang babae, maputi ang kasuotan, nakalugay ang buhok, at ang kanyang mukha ay puno ng luha. Parang siya ang tunay na anyo ni Alondra, bago siya lamunin ng kadiliman. "Alondra," bulong ng tinig mula sa imahe. "Huwag mong dalhin ang inosente, ako ang nawala, ako ang nawala." Napaatras si Alondra, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ngunit mabilis ding bumalik ang kanyang ngitngi. "Hindi, ako ay asawa ng demonyo. Ako ay biyuda ng lagim." Sa galit, sabay niyang itinaas ang dalawang kamay, at ang mga anino ay sumugod sa mag-ina. Parang alon ng itim na apoy, handang lamunin silang buo. Sa desperasyon, itinulak ng ina si Daniel sa ilalim ng mesa, sabay hinarap ang paparating na dilim. Sumigaw siya, hindi ng takot, kundi ng isang panalangin na halos mapunit ang kanyang lalamunan. "O Diyos, iligtas mo ang anak ko." At sa mismong sandaling iyon, isang kidlat ang kumislap, mas maliwanag kaysa kanina. Tumama ito sa puno sa tapat ng bahay, at ang liwanag ay dumaloy sa mga bitak ng sahig at dingding. Sandaling naglaho ang mga anino, at si Alondra ay napaigtad, parang tinamaan ng apoy. Ang kanyang balat ay nagbitak, at mula sa loob ay lumabas ang usok na kulay itim. Ngunit hindi siya bumagsak. Sa halip, lalo siyang nagngitngi. Ang kanyang mga mata ay nagliyab, at ang kanyang tinig ay umalingawngaw. "Walang makakapigil sa akin. Ang dugo ng taksil ay sa akin." Muling itinutok ni Alondra ang kanyang tingin kay Daniel, na ngayon ay nakasilip mula sa ilalim ng mesa. Namumula ang mga mata sa luha ngunit matapang na nakatingin pabalik. At sa unang pagkakataon, ang bata ay nagsalita ng malakas. "Hindi kita kinikilala. Hindi kita ina. Hindi ka akin." Pagkasabi niya nito, ang imahe ng babaeng umiiyak sa likod ni Alondra ay muling lumitaw. Ngayon ay mas maliwanag, mas malinaw. Lumapit ito at hinawakan ang balikat ng biyuda ng lagim. "Alondra," bulong niya, "bitawan mo na." Nanginig si Alondra, nag-iba ang kanyang anyo, kalahating demonyo, kalahating babae, at ang kanyang mga mata ay punong-puno ng pighati. Hindi, hindi ko kayang mag-isa." At sa pagpatak ng kanyang mga luha, itim, malapot, at kumukulo, ang lupa ay umuga, Ang mga dingding ay umiyak ng alikabok, at ang hangin ay sumabog sa lakas. Ang luha ni Alondra ay patuloy na bumagsak sa sahig. Ang bawat patak ay nagiging usok na naglalabas ng amoy ng asupre. Ang kanyang katawan ay nanginginig, kalahati ay tao, kalahati ay halimaw na sumisigaw para sa dugo. Ang imahe ng babaeng maputi ang kasuotan ay nakahawak pa rin sa kanyang balikat. "Bitawan mo na ang galit, Alondra," bulong nito, "huwag mong gawing alipin ang sarili mo sa demonyo." Ngunit ang mga mata ng biyuda ng lagim ay nag-aapoy. "Hindi! Ang mga lalaking nagtaksil ay dapat magdusa. Ako ang kanilang bangungot, ako ang kanilang katapusan." Sumigaw siya, at sa kanyang sigaw ay dumagundong ang buong bahay. Ang bubong ay nabiyak, ang mga dingding ay nagbitak, at ang mesa kung saan nakatago si Daniel ay nag-alog. Ang bata ay halos madapa, ngunit ang kanyang ina ay mabilis na kumapit sa kanya. Buong lakas na hinarang ang mga piraso ng kahoy na bumabagsak. "Alondra," sigaw ng ina, "kung may natitira pang puso sa'yo, huwag mong idamay ang bata. Wala siyang kasalanan." Sandaling natigilan si Alondra. Ang kanyang anyo ay kumuwap, bumalik sa pagiging tao. Ang kanyang mukha ay maputla, ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Ngunit biglang may umalingawngaw na tinig mula sa dilim, isang boses na hindi galing sa kanya. "Hindi ka pwedeng bumitiw, Alondra, ikaw ay akin." Mula sa sahig ay umusbong ang mga itim na ugat, gumagapang pataas, bumabalot sa kanyang mga paa at binti. Ang kanyang balat ay muling nagbitak, at ang kanyang bibig ay bumuka ng mas malaki kaysa sa dapat, parang bangis ng isang halimaw. Isang maitim na usok ang lumabas, at sa loob nito ay may mga mata, maraming mata na nakamasid sa lahat ng sulok ng silid. Ang imahe ng babaeng puti ang kasuotan ay napaatras, natunaw sa liwanag, at sa sandaling iyon, si Alondra ay tuluyang sinakop ng kanyang demonyong anyo. Ang kanyang katawan ay humaba, ang kanyang mga kuko ay parang sibat, at ang kanyang buhok ay naging parang mga ahas na gumagapang sa hangin. "Daniel," ungol niya, halos hindi na boses ng tao. "Lumapit ka. Ikaw ang aking pamana. Ikaw ang aking dugo." Ang bata ay nanginginig, ngunit sa kanyang loob ay may apoy na kumislo. Para bang may puwersang kumukulong hindi niya maipaliwanag. Nang tumingin siya sa mga mata ng halimaw, hindi siya umiwas. "Hindi ako iyo," matapang niyang sabi, kahit nanginginig ang kanyang tinig. "Hindi ako magiging anak ng demonyo." Nagngitngit si Alondra, ang kanyang hininga ay apoy na malamig, at sa isang iglap, sinugod niya ang bata. Ngunit bago siya makaabot, ang kanyang ina ay tumalon sa harap. Itinulak si Daniel palayo. Tumama ang matutulis na kuko ng biyuda sa dibdib ng ina. Sumirik ang dugo, at bumagsak ang babae sa sahig. "Nanay," sigaw ni Daniel, lumapit siya, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ngumiti ang kanyang ina, kahit dumadaloy ang dugo sa kanyang labi. "Tumakbo ka, anak, iligtas mo ang sarili mo." Ngunit bago pa siya makaalis, hinawakan siya ni Alondra sa braso. Malamig ang hawak, parang bakal na nakapulupot. "Hindi ka makakatakas, ikaw ay akin.
Bulong ng biyuda ng lagim. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang nagliyab ang palad ng bata. Isang liwanag ang sumabog, maliwanag na halos mabulag si Alondra. Sumigaw siya, umatras, at ang kanyang balat ay muling nagbita. Ang liwanag ay nagmumula mismo kay Daniel, mula sa kanyang maliit na katawan. Parang apoy ng araw na bumangon mula sa dilim. Ang mga anino ay nagsitakbuhan, at ang demonyong nakabalot kay Alondra ay nagngitngit, halos masunog sa liwanag. Ngunit kahit nasusunog, hindi siya bumitaw. Sa halip, lalo niyang hinigpitan ang kapit sa bata. Ang kanyang mukha ay napuno ng galit at pagkabaliw. "Kung hindi ka magiging akin," sigaw niya, "mas mabuti pang walang makakakuha sa'yo." At ang buong bahay ay muling yumanig, parang guguho sa ilalim ng kanilang paa. Ang buong bahay ay umuuga, ang mga dingding ay nagbabagsakan, at ang lupa ay parang bumubuka sa ilalim ng kanilang mga paa. Si Daniel ay hawak-hawak pa rin ni Alondra, at kahit nagliliyab ang kanyang katawan ng liwanag, hindi siya tinatalaban ng buong lakas nito. Ang kanyang ina ay nakahandusay sa sahig, nanginginig ngunit pilit na bumabangon. "Daniel," sigaw niya, nanginginig ang tinig, "huwag kang bibitaw sa liwanag mo." Ngunit ang bata ay halos mawalan ng lakas. Ang liwanag mula sa kanyang katawan ay kumukupas, kinakalaban ng dilim na bumabalot kay Alondra. Ang biyuda ng lagim ay tumatawa, isang halakhak na parang libo-libong basag na kampana. "Walang silbi ang liwanag. Ang dugo ng iyong ama ay nasa iyo. At ang dugo niya ay akin." Habang sinasabi niya ito, dumagundong ang buong baryo. Mula sa mga bahay, ang mga tao ay nagsilabasan, nagtatakbuhan sa gitna ng dilim. Ngunit kahit saan sila tumakbo, ang ulap ng usok ay bumabalot, pinipilit silang bumalik sa parehong lugar, sa harap ng guguho ng bahay nina Ernesto. Isa-isa, ang mga tao ay nakairinig ng bulong sa kanilang mga tenga. Mga pangalan nila, mga lihim nilang kasalanan, mga pagtataksil na matagal nang nakabaon sa dilim. At ang bawat pangalan na binabanggit, ang katawan nila ay unti-unting nanlalamig, parang hinihigop ng hangin ang kanilang kaluluwa. "Isa-isa kayong luluhod sa akin," sigaw ni Alondra, ang kanyang mga mata ay kumikislap na pula. "Dahil lahat kayo ay nagkasala. Lahat kayo ay nagtaksil." Ngunit mula sa gitna ng liwanag, si Daniel ay biglang napasigaw. "Hindi! Hindi ako tulad ng ama ko." Ang kanyang mga palad ay muling nagningning, mas maliwanag kaysa dati. Isang bugso ng apoy na puti ang lumabas mula sa kanya, humampas sa katawan ni Alondra. Sumigaw siya, umatras, at ang kanyang balat ay muling nagbitak. Ngayon ay lumalabas ang usok na may halimuyak ng bulok na laman. Ang kanyang katawan ay nanginginig, nagbabago, kalahating tao, kalahating nilalang na parang uod na umaalpas mula sa balat. Ngunit hindi siya bumagsak. Sa halip, lalo siyang nagngitngit. Ang kanyang buhok ay lumipad sa ere, kumapit sa bubong, at nagmistulang mga lubid na bumabalot sa mga tao sa baryo. Isa-isa silang nahuhulog sa lupa, hinihigop ang lakas. Ang mga babae ay umiiyak, ang mga lalaki ay nagsisigaw, at ang mga bata ay nagtatago sa likod ng kanilang mga ina. Ngunit ang mga mata ni Alondra ay nakatuon lamang kay Daniel. Kung hindi ka magiging akin, masisira ang buong baryo. Ang lahat ng inosente ay mamamatay dahil sa iyo. Nanginginig ang bata, hawak-hawak ang kanyang dibdib. Nanay, bulong niya, hindi ko kaya. Ngunit ang kanyang ina, kahit duguan, ay lumapit at hinawakan ang kanyang balikat. Kaya mo, anak, hindi ka nag-iisa. Ang kanyang mga luha ay bumagsak sa palad ng bata. At sa mismong sandaling iyon, ang liwanag ni Daniel ay muling sumiklab. Ngayon ay mas malakas, mas malinaw. Hindi lamang liwanag, kundi apoy na ginto na nagmistulang araw sa gitna ng gabi. Ang apoy ay sumabog palabas, tinamaan ang mga buhok ni Alondra at sinunog ang mga anino. Ang mga kamay mula sa dilim ay nagsisigawan, naglaho isa-isa, parang abo na tinangay ng hangin. Ngunit ang biyuda ng lagim ay nanatili, nasusunog ang kanyang balat ngunit hindi bumibitaw. Hindi! Ako ay asawa ng demonyo. Ako ay walang katapusan. At sa kanyang pagsigaw, isang higanteng anyo ng demonyo ang lumitaw sa kanyang likod. Mataas, may mga sungay, at mga mata na apoy. Ang mga tao sa baryo ay sabay-sabay na napaluhod sa takot. Si Daniel ay tumayo, kahit nanginginig, at humarap sa nilalang. Sa kanyang maliit na tinig, sigaw niya, "Kung asawa ka ng demonyo, ako ang anak ng liwanag." At ang kanyang katawan ay biglang bumalot ng apoy, mas maliwanag pa sa araw. Ang halimaw ay umungol, at ang buong baryo ay yumanig, parang guguho sa ilalim ng kanilang paa. Ngunit hindi umatras si Daniel. Itinaas niya ang kanyang mga kamay, at mula roon ay sumiklab ang liwanag na nagmistulang kidlat na dumiretso sa puso ni Alondra. Ang biyuda ng lagim ay sumigaw, isang hiyaw na naghalo ng galit at pighati. Habang ang kanyang katawan ay lumiliit, nagbibitak, at unti-unting nagiging abo. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-abo, ang kanyang mga mata ay nakatuon pa rin kay Daniel. Babalik ako, dahil ang galit ay hindi namamatay. At ang kanyang abo ay tinangay ng hangin, kumalat sa buong baryo, nag-iwan ng malamig na amoy ng asupre. Ang lahat ay natigilan. Tahimik, ang tanging tunog ay ang hininga ng mga tao, at ang pagtibok ng puso ni Daniel. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may naiwan. Isang bahid ng kadiliman na hindi tuluyang nawala. Ang baryo ay nanatiling tahimik matapos maglaho si Alondra sa anyo ng abo. Ngunit ang katahimikan ay hindi kapayapaan. Ang mga tao ay nakaluhod pa rin, nanginginig, parang hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Ang mga bata ay umiiyak, ang mga ina ay nagdarasal, at ang mga lalaki ay halos mawalan ng boses sa pagsisigaw. Sa gitna ng lahat, si Daniel ay nakatayo, umiilaw pa ang kanyang katawan na mahina, parang baga na unti-unting kumukupas. Sa tabi niya, ang kanyang ina ay halos wala ng lakas, nakahandusay, ngunit pilit pa ring nakatingin sa anak. Daniel, mahina niyang bulong, halos wala ng hininga. Lumuhod ang bata, hinawakan ang kamay ng kanyang ina. Nanay, huwag mo akong iwan, umiyak niyang sabi, ang luha ay dumadaloy sa kanyang pisngi. Ngunit ang babae ay ngumiti, kahit dumadaloy ang dugo sa kanyang labi. Anak, ikaw ang ilaw na hindi ko inakala, ikaw ang sagot sa sumpa, huwag kang matakot. At dahan-dahan niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Si Daniel ay napasigaw, nanginginig ang buong katawan.
"Nanay!" Ngunit wala nang sagot. Ang apoy sa kanyang katawan ay muling sumiklab, masakit, parang sumasabog mula sa kanyang dibdib. Ngunit hindi niya ito pinansin. Hinagkan niya ang kanyang ina, at sa kanyang luha ay may kakaibang nangyari. Ang katawan ng babae ay nagliwanag, bumalot ng malambot na sinag, at unti-unting nawala, parang usok na dinala ng hangin. Iniwan siya ng isang yakap ng init, at ang huling bulong. "Mahal kita, anak." Tumigil ang lahat ng tunog. Ang baryo ay nakatingin kay Daniel. Ngunit sa kanilang mga mata, hindi lamang bata ang nakita nila. Sa kanyang anyo ay may halong liwanag at dilim. Ang kanyang mga mata ay kumikislap, hindi pula gaya ng kay Alondra, ngunit hindi rin purong puti. Ito ay kulay ginto na may bahid ng itim. Ang mga tao ay nagsimulang magbulungan. Anak siya ng taksil, ngunit siya rin ang tumalo sa biyuda. Tagapagligtas ba siya o sumpa rin? Habang nagsasalita ang mga tao, si Daniel ay nakaramdam ng bigat sa kanyang dibdib. Parang may dalawang tinig na nagtatalo sa loob niya. Isang boses na malamig, pamilyar, na tila galing kay Alondra. "Maghiganti ka, sila ay may kasalanan. Lahat sila ay taksil." At isang boses na mainit, banayad, na tila galing sa kanyang ina. "Patawarin mo sila, ikaw ay ilaw, hindi apoy." Hinawakan niya ang kanyang ulo, napasigaw sa sakit. Ang lupa ay muling umuga, ang mga abo ni Alondra ay biglang kumilos, parang tinatangay ng hangin pabalik sa kanyang katawan. Ngunit sa halip na mabuo ang biyuda, ang mga abo ay dumikit kay Daniel. Ang kanyang balat ay nagkaroon ng mga marka, itim at pulang guhit na parang sinusunog ang kanyang laman. Ang mga tao ay nagsigawan, nagtakbuhan palayo. "Demonyo! Siya ang susunod na lagim." Ngunit may ilan na nanatili, nagluhod sa harap niya, mga babaeng umiiyak at nagsasabi, "Ililigtas mo kami, ikaw ang aming pag-asa." Si Daniel ay nakatayo sa gitna ng kaguluhan, nanginginig, hindi alam kung sino siya. Sa kanyang kaliwang kamay, ang itim na marka ay kumikislap, puno ng lakas na nakakapanghina. Sa kanyang kanang kamay, may liwanag na kulay ginto, masakit ngunit nakakapagpagaling. Dalawang puwersa na sabay na bumabalot sa kanyang katawan. Dalawang kapalaran na kailangang paggilian. Ngunit habang nakatayo siya roon, naramdaman niya ang hangin na bumulong sa kanyang tainga. Isang malamig na tinig, na parang galing sa mismong lupa. "Hindi pa tapos ang sumpa, ikaw ang tulay ng liwanag at dilim, at darating ang araw na pipili ka." Muling nagdilim ang kalangitan, at ang buwan ay natakpan ng ulap na kulay dugo. Ang mga tao ay nagsitakbuhan patungo sa kani-kanilang bahay. Iniwan si Daniel mag-isa sa gitna ng kalsada. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang matinding takot. Hindi sa nilalang ng dilim, kundi sa kanyang sarili. Naroon si Daniel, nakaupo sa gilid ng burol kung saan matatanaw ang buong baryo. Tahimik ang gabi, ngunit ang hangin ay may dalang bigat ng mga pangyayari. Sa kanyang kamay, nakikita niya pa rin ang mga bakas ng itim at gintong liwanag. Isang paalala na siya ay hindi na isang ordinaryong bata. Sa ibaba, ang mga tao ay patuloy na namumuhay, ngunit ang kanilang mga mata ay may halong takot at pag-asa kapag siya ay nasisilayan.
Ilan ay nagtatago kapag siya ay dumadaan. Ngunit mayroon ding mga lumalapit, nag-aalay ng pagkain, nagdarasal na sana ay siya ang magligtas sa kanila. Ang puso ni Daniel ay hati. Siya ba ay magiging sumpa gaya ng kanyang ina? O siya ba ay magiging ilaw na hindi kayang patayin ng dilim? Huminga siya ng malalim, pinikit ang kanyang mga mata, at inalala ang huling bulong ng kanyang ina. "Mahal kita, anak, ikaw ang sagot sa sumpa." Sa sandaling iyon, napawi ang bigat sa kanyang dibdib. Alam niya na ang kanyang kapalaran ay hindi nakatali sa kasalanan ng kanyang ama. Hindi rin siya magiging anino ng kanyang ina. Siya ang magiging sarili niyang daan. Tumayo siya, at sa kanyang mga mata ay hindi na bakas ng takot ang makikita, kundi apoy ng pag-asa. "Hindi ako magiging halimaw," bulong niya sa hangin. "Hindi ako magiging sumpa. Ipagpapatuloy ko ang laban bilang anak ng liwanag at dilim." Sa malayo, muling kumidlat ang langit, at kasabay nito ay bumukas ang bagong umaga. Ang unang sinag ng araw ay tumama sa kanyang mukha, nagbigay ng init sa lamig na nagdaang gabi. At sa ilalim ng araw na iyon, nagsimula ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Isang kwento ng batang naging tagapagmana ng Biyuda ng Lagim, ngunit pipiliing maging tagapagligtas.